Mula sa pagtatanim ng dragonfruit, nauwi din sa pagtatanim ng vanilla ang Fortune Dragon Farm sa Pangasinan. Halina't puntahan po natin at silipin natin ang mga bunga sa kanilang vanilla farm. Sina Mang Teddy ay nagsimula sa kanilang farm para may pagkaabalahan silang mag-asawa sa kanilang retirement at maging family bonding na rin. Sinimulan nila ang kanilang farm noong 2015 matapos silang makapanood ng online video tungkol sa dragon fruit production.
Nag-search ako through mga YouTube. So na-encounter ko yung YouTube video ni Ma'am Edita Dacoycoy from Ilocos. So binisita namin siya sa Ilocos at na-convince naman namin hindi lang para sa basta magtanim. Dahil nakita namin yung dragon fruit, eh napakaganda ng health benefits.
From dragon fruit po, papaano naman kayo nalinya sa vanilla farming?
Itong vanilla farming naman, after 2 years, nag-attend kami ng seminar sa Batangas. Yung Milea Bee Farm, which naman hindi namin daw masyadong mag-benefit dun sa bees kung dragon fruit ang habol namin, pollination. So pinakita niya yung tanim niyang vanilla, tapos yun nga, nagka-interest kami doon.
Nagsimula sila sa initial purchase ng 10 cuttings ng vanilla na sinundan pa ng 40 after 3 months. Sabi pa ni Mang Teddy, almost 90% ng ginagamit nating vanilla ay imported, kaya lalo siyang nagka-interest dito.
Ito yung tinatawag natin na vanilla cuttings. So magpuputol tayo, depende sa kung anong desired length na gusto mo. So kung kami naman ng may-ari, <laughs> hahabaan ko na para mas madali siyang tumubo. At saka mas mabilis siya na magbunga compare dun sa maiksi. So puputol ka lang, so then ihang mo o kaya i-air dry mo ng mga 1 week, 6 to 7 days para yung both ends yan mag-dry up siya. Para hindi pasukin siya ng sakit o fungus ng medium natin.
Pag sumibol siya, tali mo lang, sundan mo lang, tapos tali ulit, ha, para ma-bend mo ulit siya pababa.
Oo, sundan mo lang, gagayad mo lang. Oo. Actually, para hindi ka na magtali masyado, kami, umpisa lang, no? Nakita nyo yung umpisa lang. Then once na gumapang siya, kaya gumamit kami ng ganito, yung tawag natin sa construction, steel matting. Meron na siyang paggapangan ng mga roots niya, kakapit na yan.
Hindi rin naman mahirap alagaan ang mga vanilang tanim nila.
Importante, meron tayong overhead shading nets, no? So ito, kami pagka summertime, nagwa-water lang kami twice a week lang. Tapos monthly, nag-spray kami ng yung tinatawag natin organic foliar. Parang ano lang, supplement. Then regular is yung pwede ka gumamit ng synthetic fertilizer, yung 3-4-14. Pero kami, ang ginagamit namin is mga animal manures.
Ang vanilla na inaalagaan nila Mang Teddy ay may scientific name na Vanilla planifolia. Mas marami itong mag-produce ng vanilla beans kaysa sa ibang variety. On the average ay nasa 6 hanggang 7 buwan ito bago pwedeng anihin para gawing vanilla extract.
After harvest, yun nga, meron tayo yung process na tinatawag nila curing. Ilalaga mo at a certain temperature ng mga siguro 5 to 7 minutes, hahanguin mo, then i-sun-dry mo ng mga 7 to 10 days, depende sa climate natin, no? Kasi minsan umuulan. Pag dry na siya, pwede nang hiwain, pwede mo extract yung mga maliliit, parang seeds niya. Yun ang ginagamit natin dun sa mga cake, perfume, sa mga ibang pagkain. Yung tinatawag natin na vanilla extract. So yung dry beans yan, ibababad natin. Ang common ginagamit is yung vodka, vodka na wine. Tapos siguro, depende na sa seller. Kung gusto mo mas magandang quality, in-store ng mga 1 year. Pwede na siyang 5 to 6 months, pero hindi ganun kaganda pa yung quality. Maganda yung at least 1 year.
Mahaba man ang paghihintay para sa return ng inyong investment, sulit naman ito dahil ang vanilla ang pangalawang pinakamahal na spice sa mundo. At sa mahigit 500 cuttings ng vanilla na nasa farm nila Mang Teddy, panigurado ang kita rito.
In-encourage ko yung mga viewers ni Sir Jiggy na magtanim tayo. Maabot natin yung maging top man lang tayo ng vanilla export country tayo.